Hello guys! Once again, this is The Expat Channel. Ngayon po ay bibigyan ko kayo ng tip sa mga nagbabalak na iuwi ang inyong mga pets or mga cats. Okay, dito po sa Kuwait. Ang mga requirements po ay ito. SPS Import Clearance, yan po yung kailangan na i-apply nyo na po sila sa online. So, ito po yung kailangan. Okay, kailangan po ay i-print nyo yan. Tatlong pages siya. Yan po. At ito po. Yan. Okay? So, dadalhin nyo yan. Kasabay po ng photocopy ng inyong mga alaga na kailangan po ay may chips number na rin at deworm. Okay. Ito po yung kanyang vaccine. So, ang vaccine po ay kailangan updated. Okay. At ito po yung kanyang deworm. Yan, deworm po. Tapos, ang pinaka-importante ay ang <laughs> itsura niya. Ayan po. Okay. So, kumpleto na to. Dadalhin nyo na to sa animal. So, hingian kayo ng photocopy ng inyong civil ID at photocopy ng inyong passport. Ready nyo yan. Dahil pag nag-fill up kayo doon, tapos noon hihingiin itong document na to. So, madali lang naman mag-fill up ng form doon at tuturuan naman kayo nung nasa counter. Okay? Pero mayroon doong Arabic na pipill upan nyo. Isulat nyo lang yung sa kanan banda ang inyong pangalan. Ang kaliwa banda ay ang civil ID. Sa baba noon ay ang saan mo dadalhin ang iyong alagang pet, kung sa Pilipinas or sa ibang bansa. Okay? So, yun lang. At papakita ko sa inyo kung saan lugar yon. Okay? Eto. Siya nga po pala ay may nakalimutan tayo. So, yung inyong flight detail kasi ilalagay doon kung kailan ka magpa-flight. Okay? So, kailangan 1 week before, bago ka mag-flight ay i-apply mo na siya para kung magkaroon ng hassle, mayroon kang extra time para maiayos ang inyong alaga. Okay? Ang require ang mga papeles ng inyong alaga. Okay? So, maraming salamat po. At ito, papakita ko sa inyo kung saan lugar yon. Okay? Bali sa may Farwaniya siya.
So dito yung animal health. Dito ina-apply dito po. Ayan. Ito po yung doon. Ayan po. Oh. Ayan po. Tapos pasok kayo doon sa loob. Okay? Tanong ka na lang. 6 and 4. Okay? Ayan. Doon. Tanong ka lang sa kanya.
So, ngayon naintindihan nyo kung saan lugar yung pinakita ko sa inyo. Kasi binidyohan ko siya. At kung may katanungan kayo ay mag-comment lang, and then maraming salamat. Kung nagustuhan nyo ang video ko, please po like nyo po, share, and subscribe na rin po para po makatulong naman din. Okay? God bless you! Shukran!